Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel, Crispin Villanueva, and then welcome to my Sari Sari Store. Ayan guys, uh, isi-share ko yung ano ko, yung yung vlog ko ngayon is about sa pagpapautang sa Sari Sari Store ko. Kasi sa Sari Sari Store may kanya-kanya tayong ano. Ayan. Yung about sa pagpapautang is uh, yung umuutang, kasi hindi naman talaga mawawala ng utang yung itong Sari Sari Store. It's uh, ano na, real talk, may umuutang talaga, hindi ano. Ayan. Pero nagpapautang ako, may limitasyon. Ayan guys. Uh, kung halimbawa kung five hundred, five hundred lang hanggang ano na yan, hanggang Saturday, one week. Katapos pag maka ano sila five hundred, ano na, cut off na. Ayan, para may limitasyon. In case man na hindi tayo bayaran ng mga nag uh, ano nagke-credit, hindi masakit sa kalooban natin, 'di ba guys? And then next, uh, yung ano ko is uh, kailangan uh, <clears throat> kailangan yung pumili tayo sa pinapautang natin at saka <clears throat> ayan, magpili tayo ng pinapautang natin at saka kailangan ma ano huwag tayo, yes.
Ayan guys, uh, by the way, ayan. Halimbawa yung may ano sa akin, yung halimbawa nag uh, ano, anong tawag doon?
Halimbawa yung may nangungutang sa akin and then sinasabihin sinasabihan ko kailan ang bayad, anong araw, para uh, sa oras na yan i-remind ko siya, pa-remind, remind, remind, mag-remind lang tayo, wag lang tayo, wag tayo mahiya kasi tayo naman ang inutangan, kailangan i-remind talaga natin sila. O, di ba guys? Kasi may iba talaga na nangungutang na ano talaga, kahit anong remind, parang baliwala lang, ignore lang. Kaya mga ganyan tao sa akin ay ikis na, hindi ko na pinapakuha ulit. Lalo na pag sinasabi sa akin na ano, yung hindi tumatupad sa usapan, ano na yan guys. Kung sa ano pa, ikis na. Pag halimbawa tumutupad naman sa usapan, anytime pwede makaano. Dapat lang guys, di ba, kailangan naman talaga hindi sirain yung tiwala natin para makaulit sila. In case of emergency, pwede sila maka uh, utang ulit. Yung mabilis lapitan. And then pag hindi pa sila nakabayad, hindi mo stop muna sila sa ano nila, sa credit nila. Uh, bayaran nila muna bago sila makaulit pag-utang ulit. Ayan guys, yun ang ano ko sa sari, yun ang ano ko sa pagpapautang ko dito sa sari-sari store ko guys. And then guys, sa ano ko, Dito sa sari-sari store ko ay hindi ako nagpapautang sa alak, sigarilyo at bigas. Yan ang ano ko, yan ang rules ko dito. Kasi ang laki ng puhunan sa bigas at saka sa sigarilyo at saka sa alak. Yan ang iniiwasan ko kasi ang daming mga sari-sari store talaga nga nagsisipag shutdown kasi sa mga ganong ano, sa mga ganong sitwasyon, guys. At saka guys, iwas ano lang tayo mga ka mga kasari-sari, iwas chismis, chismis umpukan tayo sa labas kasi ay, yan ang cause na in case na makipagkwentuhan ka sa kanila, maki-jamming ka dun sa kanila, yun ang cause na halimbawa sabi na feeling close at tapos sa uh, and then sa katapos sa usapan sasabihin na, oh, ano, ano naman dyan, pautang naman dyan. Siyempre, friend mo na sila, kakloseness mo na sila. Yan ang cause na magsasabi na, oh, pautang naman dyan. Ayan, siyempre, hindi ka na makakahindi kasi na umpisahan na, na umpisahan na natin na makipag ano sa kanila. Kaya iwas marites tayo sa labas kasi it's not good. Kailangan dito lang tayo sa loob ng sari-sari store natin, focus lang tayo. Ayan. Uh, at saka, at saka, yeah, you want to buy candle? How many candle? Uh, five pesos, eight pesos, and eleven pesos.
Five pesos.
five pesos. How many candle?
Pesos.
Ayan guys, yun lang mai-share ko sa vlog sa vlog ko ah, ito sa vlog ko na itong na sa pagpapautang. Sana matutunan nyo about sa pagpapautang sa mga ka ano natin, sa mga neighborhood natin guys. Okay? Thank you so much for watching my YouTube channel. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Thank you so much. God bless you all. Bye everyone.